Hello po, good morning. Kayo po ba ay patulog na dyan sa Pilipinas? Tandaan niyo po, puntahan niyo po muna ang inyong mga bathroom, okay? Ang inyong mga bathroom. Okay, kung may nakita kayong ganito, tabo, tapos huwag niyo siyang hayaan na naka-ganyan, nakataob buong gabi. Kasi ito po ay uh, dapat nakatihaya, lagyan niyo ng tubig kahit every gabi lang before ka matulog. Kung meron kayong timba, lagyan din po yan ng tubig. Never leave the uh, timba or yung uh, ano nyo, yung mga palanggana, mga balde na empty. And every night din po bago ka matulog, ang inyong mga basura, ang inyong mga basura ay inyo po yang itapon. Bawal po yan na nakapundo dyan na ano po, ah... Uh, hindi nyo itapon yung mga basura kasi problema po yan, no? Problema nyo, may problema kayo ngayon, may problema na naman kayo bukas. So, pag ang basura kasi sa, sa pamahiin sa feng shui or yung energy ng feng shui, dapat po every night po nagtatapon po talaga ng basura. It's the way po para mag-attract ng swerte. And dapat po malinis lahat ang naka ano sa iyong uh, bathroom at lagi itong naka-close ang kanyang uh, toilet bowl and also the uh, kanyang pintuan. Dapat nakalagi yung naka-close. And ako, hindi ako nagpapatay talaga ng ilaw sa bathroom, tapos doon sa aking altar. Kasi yun po ang lights ng aking mga gamit na nag-attract din ng positive energy. Now, if your fire element is missing, huwag kang matulog po na patay ang ilaw. Isa yan sa mga pamamaraan kung gusto mo mabago ang iyong buhay. Start with the C R.